Hello Sir Jay, ako si Mira Luzon, 21 taong gulang, nakatira sa baryo ng San Alberto, isang lugar na balot ng usap-usapan, kwentong pamahiin, at mga bisitang hindi mo nakikita pero ramdam mo. Mahilig akong magwalas sa gabi. Simpleng gawaing bahay para sa iba, pero sa baryo namin, bawal daw. Wala lang sa akin yun. Hanggang sa isang Biyernes Santo, alas 11 ng gabi, nagwalas ako sa harap ng bahay habang umuulan. Sa gitna ng katahimikan, may narinig akong malambot na kaluskos. Akala ko pusa lang. Pero paglingon ko, may itim na pusa sa ilalim ng upuan, nakatingin ng tuwid sa akin. Hindi siya ordinaryo. Ang mata niya, parang salamin na nagpapakita ng alaala. At doon nagsimula ang pagbabago. Gitling, gitling, gitling. Kinagabihan, may tunog na tila paakyat sa bubong. Mabagal, parang hakbang ng maliit na nilalang. Hindi pusa, hindi tao, pero may ritmo, at may intensyon. Akala ko guni-guni lang, pero may nabasag sa kusina. Isang basong hindi ko ginagamit mula pa nung birthday ko 2 taon ang nakalipas. Napaisip ako, pamahiin lang ba talaga ang bawal magwalas sa gabi? O may napukaw akong hindi dapat na istorbo? Gitling, gitling, gitling. Hindi na ako nagwalas, pero lumabas pa rin ang pusa. Ngayon, nasa bintana na siya. Tahimik pa rin. May bahid ng putik ang hagdan, parang may pumasok na hindi dumaan sa pintuan. Nagtanong ako sa lola ko, at ang sabi niya lang, kapag dumadalaw na ang mga hayop na alagad, may gusto silang paalalahanan. Alam niyo ba, may pamahiin sa amin kapag may dumadaan na itim na pusa sa Biyernes Santo, may hinahanap siyang kaluluwa na hindi pa natutubos. Gitling, gitling, gitling. Napatingin ako sa salamin. Isang araw, para bang may tumayo sa likod ko. Hindi malinaw, pero may anino. Ang katawan ko'y nanlalamig, pero walang hangin. Ang ilaw, pailo paitim. Tumakbo ako palabas, at nandoon ang pusa, nakatayo na sa hagdan, nakaharang. At sa likod niya, isang matandang babae. Hindi siya tao, hindi rin hayop, basta, hindi na ako ang Mira Luzon na hindi naniniwala. Dahil ako mismo ang naging bahagi na ng pamahiin. Ngayon, ang gusto ko lang ay manahimik. Umiiwas na ako sa gabi, sa walis, sa salamin. Pero minsan, di mo mapipigilan ang kinagisnan. Dahil kung tutuusin, ang gusto ko lang talaga ay bumalik ang normal. Pero minsan, ang pamahiin, di lang basta kwento, kundi sumpang kailangan mong respetuhin. Alam niyo ba, kapag sinimulan mo ng isantabi ang mga lumang paniniwala, minsan sila ang gumugulo sa'yo para ipaalala, nandito pa kami.